Hello, magandang buhay. Ngayon, tulog pa yung amo ko. Ano na dito? Ah, uh, four. Magpa five na. four thirty na ng hapon. So tayo ay magkakape. Nandito kami ngayon sa kabilang bahay ng amo ko. Sa disyerto. Nasa disyerto kami. At one week na kami dito. Mukhang ano, mukhang sabi nila Sunday pa kami uuwi. Pero ano, iniisip ko baka nga dito rin magpasko sa gitna ng disyerto. Kasi yun naman yung lagi nilang ginagawa dati. Sa gitna sila dito sila sa bahay, bakasyon na nila nagki-Christmas. Tapos doon sa Jumeirah, doon sila nag-New Year kasi maraming fireworks. Mga mapapanood. Kaya maganda doon mag-New Year kaysa dito. <laughs> Wala akong magawa ngayon. Kumbaga, actually madami. Kaya lang, syempre merienda pa tayo. I mean, wala akong ibang kasama. Wala akong ano. Kasi yung mga kasama ko, umuwi sila kahapon doon sa Jumeirah. Tapos babalik sila bukas. Kasama yung mga amo nila. Ngayon, mag-isa ko lang dito. Mamaya-maya magpa-plansya naman ako ng mga damit ng mga amo pagkatapos magkape. Siyempre, bago ang lahat, magkape muna. Kasi nagugutom ako. Ganito yung tinapay nila dito. Ang gagawin ko kasi mainit yung kape ko, magsasawsaw ako ng tinapay sa kape. Oh, yan. Ang sarap ng kape. Ay, ng tinapay sa mainit na kape. Di ba? Kasi magkakape ako, umagahan at hapon. Hindi na ako nagkakape. Ayan. Oh, ano? Mukhang gising na ako. Ganito lang. Gutom na rin kasi ako eh. Kaya tayo ay magkakape. Pag mag-isa. Tapos pag sobrang tahimik ng bahay, ang hirap mag-ingay. Yung feeling mo yung boses mo may echo. May echo naman. May echo ang boses mo pag mag-isa ka lang. Tumawag ako sa amin. Sobrang lag naman. Ang hirap makipag-usap pag mahina ang signal. Mukha ko. <laughs> Mukha ko puro dark spot kasi yan dati. Karoon ng maraming butlig-butlig yan ng mga maraming tagyawat. Ewan ko ah. Siguro sa lamig na dun sa kwarto namin. Kasi yung kwarto namin dun sa Jumeirah, may alagang aso doon. Isa lang dapat yung aso. Okay lang sana kung isa lang. Kaso dinagdagan na naman ng isa. Yung aso pa naman ay mahilig dumumi, mahilig umihi. Kaya yung kwarto ang baho pag hindi mo binuksan yung aircon. Napakahirap. Hindi kami makapagreklamo kasi sa mga amo na aso yun. Pero lumalaki na yung aso kasi lumal yung aso na yun, lumalaki siya. Hindi ko alam kung anong poodle ba yun? Poodle na dog. Malaking aso siya.
Kaya ano, <clears throat> dapat yung dito dinadala yun, di ba? Sa disyerto. Kaysa doon, sa Jumeirah. Wala naman silang lugar doon eh. Yung mga, yung kwarto ng katulong, yun din ang kwarto ng aso. Kaya kami, doon, doon natutulog kasama ang aso. Pangit-pangit. Yung isa namin kasama, nagkasakit na siya. Inupo na siya, tsaka ano, kasi sobrang lamig. Malamig na sa labas, tas malamig pa rin sa loob ng bahay. Sa kwarto din malamig. Eh, hirap ng sitwasyon namin, pero tinitiis namin. Yung kasama namin, ayaw magsabi sa amo. Kaya ano, nagtitiis kami. Pag ano, kung sakali kasi malapit na umalis yung kasama namin. Kung sakaling aalis siya, tatanungin ako ng amo kung kaya kong alagaan. Yan ang number one ko talagang sasabihin, hindi ko kaya. Mahirap mag-alaga ng aso na ano. Grabe pa magdumi. Kaya sabi ko, never ako mag-aalaga ng aso na yun. Kahit paalisin na nila ako, okay lang. Huwag lang nila akong pag-alagain ng aso. Hindi sila katulong o yung aso. Kasi yung aso, hindi naman nila mapaglinis yun. Yun lang. <laughs> Wala akong ibang masasabi eh. Wala akong anong kwento na lang. Ayun nga, O F W ako dito nga pala sa Dubai. Tapos ang amo ko lokal. Sobrang stricta. Pagka nakaupo ka, ayaw ka na makita makaupo. Gusto ka niya trabaho ng trabaho. Ngayon tulog siya, kaya nakapagkape-kape tayo. Maya-maya pag nagising siya, magplansya naman tayo. Hirap pa naman pagka yung amo mo dito matanda na. So yun lang guys. <laughs> Maraming salamat. Nagkwento lang ako ng mga bagay-bagay na hindi dapat ano eh, diba? Yung mali naman sana man may right yung katulong makapagreklamo, diba? Kaya guys, ano sa tingin nyo? Tama ba yun? Na yung aso na alaga, doon natutulog sa kwarto ng katulong? Tama ba yun guys? Kasi kami hindi na namin kayang tiisin yung amoy ng aso, sa totoo lang. Tapos siya nag-aalaga, hindi niya palaging nililinisan, nag-ano. Kapwa kababayan din naman yung nag-aalaga, pero syempre, di ba? Iyan, katulad niya, hindi niya maasikaso kasi syempre may trabaho din siya sa bahay. All around din siya, kami parehas, all around. Kaya hindi namin pwedeng pagsabay yung aso tsaka yung bahay, di ba? Yung paglilinis, pagtatrabaho, di ba? Eh, ang problema kasi doon sa kasama ko, halos lahat tinanggap niya na ng trabaho. Hindi siya yung, kunwari tinanong siya, hindi siya hindi. Okay lang sa kanang okay. Yun ang masama, di ba? So yung mga kasama ang naapektuhan din. Ako hindi ko talaga alagaan yan, sinabi ko na sa kanya yung totoo. Kahit anong sabihin nila sa akin, kahit magalit sila sa akin, hindi ko kayang alagaan ang aso na yun. Ayun lang guys. <laughs> Kayo, sa tingin niyo, ano bang tama? Di ba? Sa akin, sa akin maling-mali talaga yun eh. Yung ginawa ng kulungan ng aso yung kwarto ng katulong, di ba? Napakapangit. Yun lang guys. Bye!